Paghilo mo, field trip, field trip sa inyong mata, wala tay kwarta.
Hmm, unsa man na kuya oy, lami pa kay ilaag ba?
Aw lang mo dito, pagdula-dula mo.
Hmm, wala may swimming pool diya, wala may dagat, wala may zoo.
Aw gusto di kag kanang nice swimming pool og dagat. Aw na kanal diha oh.
Hmm, anak ni si Bantay nga hugaw daw na diya.
Naa ra man na di pagpuyo pud mo, gilaay man gani ko.
Hmm, gilaay di ka kuya kanang kantahan ta ka kuya.
Sige koy, kantay ko katong sa TikTok koy.
Oh, sige, sige.
One, two, three, go.
La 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 barating alos, iti na fine, really with the cup.
Hoy! Ano kantahan mo kung kasabot ana, maulan pa inuon mo yun.
Nakitaan mo na ko na sa TikTok, girl.
Mauna na daot na gyud mo na sing cellphone ninyo ba? May pagmulaag mo dito.
Tara koy, lagi lang ta koy.
Tara ta.
Unya, kabalo na mo sa inyong target ha.
Kabalo na may boss.
Aw maayo, kay makuha to ninyo, ibaligya atong kidney ato. Tag one million ang presyo. Tiba-tiba ta ato.
Kini kwarta-kwarta gid ta ani di ay.
Mao gani no, pila na ka container nga tuba akong mahurot ana. Unsa may tanga-tanga niyo diha? Lakaw na. Tarungan ninyo ha. Ha, balik ta dito makaikyas sa mga pitsitiha to.
Hmm, kita koy, nang ko ta diri koy.
Unsa man ni diri kuya, oy, mingaw man kayo, wala untay kadula.
Naay gani kayo koy no, palit lang tag sigarilyo koy.
Hmm? Sigarilyo? Sabaan tanang kuya, oy.
Hmm, champan.
Tanduay na lang, ilong ta tanduay ba?
Ayaw, bahala ka, bahal man na, kay bata pa man ta, di pa na pwede ibaligya sa ato.
Nya, magunsa man ta ani karon, wala man tay lingaw.
Sikop na lang ta koy.
Ah, sige, sige kuya.
Sige, sikop ta ha. Hmm, sikop.
Hmm, hmm, dakpan di anak man gud mo, gidugupan ako be ako.
Hmm, dakpan. Daskan kayo to. Sige. Sikop.
Gigikap, hmm, dakpan po ay, dakpan.
Ah, dakpan man ko ay. Pildi ko ba eh?
Kani kani kani.
Oh no!
Asa man tato?
Asa man Asa tato?
Hoy, pagsulti mo maglaag, hindi kay birahon minimya.
Ay, magkaon dito, magkaon dito. Uy, asa na tayo yung mato di ay?
Sa man yung mga tawanan ni oy, pagsulti mo mga ligo tagdagat di kay birahon ta ninyo kalit.
Ang gani koy, wa ba yung kadalag tawad og bet?
Hoy, pagilo mo duha, kidnap ni.
Kidnap daw koy.
Hmm? Unsa nang kidnap kuya?
Unsa nang kidnap bossing?
Kidnap ba? Ibaligya na mo inyong mga laman loob.
Hmm, sila man loob, si pagtuni mo sa mga baboy.
Hmm, binuang mo na inyo ha, boss. Inaog, baby.
Ah, dili. Paghilom mo diya, kanang nakakalo, kuha na to nagkidney.
Hmm, ang si kwa kidney. No, di man ninyo mapusahan kung kidney kay daot man ni kay sige mag soft drinks daan U T I man pod ko.
Patay na ni ron. Kana na lang taas og buhok. Kuha na to nagbaga.
Hmm, di man ninyo mapuslan akong baga kay naman ko'y COVID. Gihubak pang ko, oh.
Yati ni mga bata ni masakiton man ni. Iuli na to ni. Di ta kay kwarta ni. Ah, naog, naog, naog.
Manulak man mo. Wa man may mga klaro.
Sa man ni, oy.
Tara, tara.
Wala man ni sila yung mga klaro, oy.
Hmm, tara koy, uli na lang ta koy.
Tara kuya ta, uli lang ta. Wala man sila yung mga klaro, eh. Abi na ko maligo tag dagat.
Tara koy.
Wag, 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 wag.
Paps! Unsa man, Jo?
Buang nga pa sa imong mga manghod dito ba?
Unsa din nahitabo sila ha?
Buing nga pang kidnap sila.
Taba ka diya, Jo. Kidnap si mong mata. Nagtama pa man siguro ka. Unsa pa mo kidnap ato nga wa man to yung mga pulos tong mga bata ah.
Wala eh. Nah, tuon na rin sa kuha, Paps. Kita ka na sa duha ka mata ba?
Hello kuya, ulit na me.
Oh, yung ka kidnap. Naa man lagi.
Yati.
Tanawa oh, naa man lagi. Wa lagi mo kidnap anang duha.
Ano pong palahubog diri oh?
Makikainom siguro na ka kuya ba?
Gikidnap lagi ni, pangutana sila, tanawa.
Tuy, unsa man daw nakatinod, gikidnap man daw mong duha.
Hmm, yan nagkuha sa mo ah, pula ang kanan.
Awa no. Tinuod lagi, Paps, di mo ka mutuo sa kuha.
Yati, may gani kinakasibat mo.
Hmm, wala man gud mi kasibat ko, giuli man gud mi nila.
Yati, nganong giuli man mo?
Hmm, alangan be kay dili naman mapusan na mong laman loob.
Bitaw, dili man po nila mapuslan akong baga kay naa man ko'y T B na COVID nineteen.
Aha, aha.
Ang ako apoy kay dili po nila mapusan akong kidney kay yelo akong ihi na U T I ko.
May gani, nagamit gyud yung mga sakit.
Eh, palbaka.